Hi guys! Welcome to my cooking show, Ala Nyora version, Chari. So sa umaga hindi talaga mawawala ang itlog. So mag-scramble egg lang kami ngayon guys. Of course, nilagyan ko ng sibuyas sa ibabaw. So ganyang style ang gusto kong luto ngayon sa aming scramble egg. Maiba naman. Hindi puro sunny side up, sunny side down, charot. So tapos ko nang lutuin yung egg, isinunod ko naman yung cabbage. Sinuti ko lang yan siya sa butter. Dahil ilalahok ko nga siya sa adobong atay ng manok. So mag-adobo ako ngayon guys. So without sitaw. So ang available lang talaga yung nilalagay kong gulay. So hindi ako naghahanap ng wala ganon, char. So kung ano lang yung available sa ref namin. So siyempre ginisa ko na yung bawang at sibuyas hanggang sa nakontento ako, charis. Inad ko na yung atay ng manok. At pagkatapos, sinalo-halo ko siya. Yung atay ng manok guys, nilagyan ko na siya ng kaunting asin para may lasa na siya pag niluto ko siya. So mag-a-add ako dyan ng kaunting Knorr liquid seasoning. Of course, naglagay na ako ng black pepper. So kaunting Knorr liquid seasoning lang kasi maglalagay pa ako dyan ng soy sauce. So depende naman yan sa inyo guys. Kanya-kanya tayong style ng pagluluto. Ano, nasa inyo yun kung depende sa trip nyo at depende sa panlasa nyo. Sinasabi ko nga, kayo ang kakain yan. Kayo ang may karapatan. Charot! So naglagay na ako ng kaunting Silver Swan soy sauce. Yan talaga ang favorite kong ginagamit na soy sauce. Mas bit ko siya kasi hindi siya sobrang alat. O, diba? Pagkatapos ko siyang halo-haloin, naglagay na ako ng kalahating tasang nawasa. Of course, naglagay na ako dyan ng kaunting vinegar. So, tansyahan lang talaga ang pagluluto na to guys.
So, i-add natin to repolyo. Adobong atay with repolyo. See? So, gusto ng anak ko may sabaw, kaya may sabaw yan. So, that's it. Thank you for watching. See you on my next video.
Kain tayo guys. This is our breakfast and lunch. Ayan. 1D1-8 lang tayo dito guys. Kaya wala man tayong trabaho. Charot. <laughs> So ayan, meron akong scrambled egg, one bread, yung adobong atay with repolyo. Ayan. Yan yung kay Akira. Sabaw ng adobo at saka atay. Of course, meron tayong cucumber. So let's eat. Thank you for the foods. Sarap ito guys. Wala tayong ibang panlahok. So ito na lang repolyo. No? Masarap siya. Try nyo na, char. Kain!